Good morning sa inyo mga mamshi. Nako, yung kalbo may kasamang gwapo sa barko for today's video. Grabe, talagang tinatawaran nila yung beauty ni Kalbong Seaman T V. Binigyan na tayo ng sidekick na poge. Let's go! So ayun na nga guys, ito nga pala yung pasyente natin sa barko for today's vid. Butas na tubo, no problem, bigyan agad ng first aid. Kaya pumunta na kagad ako ng pork chop, este workshop para kumuha ng mga sandatang gagamitin. Tapos sinanda ko na rin yung scissor lift kasi nandun sa taas yung tubo at may sasakay na gwapo. Sheesh!
Ayun guys, yung trabaho natin. Nandun, taas ayun oh. May tagas dun.
Pagkadating dito sa itaas guys, sinubukan ko muna tanggalin yung tubo mag-isa. Grabe, pagkatapos tanggalin yung matitigas na tornilyo, ayaw naman magpaalis ng tubo.
Wala naman mababaksakan dun sa baba.
Dito na nagkaroon ng problema, ang lakas na ng tagas ng tubig, tapos hindi ko pa kaya hawakan mag-isa.
Woo, fountain!
Kaya wala nang teka-teka mga mamshi, baka mahulog pa yung tubo sa taas, kaya tumakbo na kagad ako kay Bosun para humingi ng gwapong assistant. Oh she!
Hammer! Ito yung trophy natin.
Hindi naman tayo nagkamali ng nilapitan, binigyan tayo ng artistahin. Sheesh! Eto nga pala si Sedi mga mamshi, ang munting prinsipe. Isa pala siyang opisyal dito sa barko namin, Omsim. Eh, napakaangas par, ang lupit ng nakuhang assistant ni Kalbong Seaman T V, ang pogi-pogi. Pero hindi naman kami nagkakalayo sa itsura guys, para nga kaming kambal. O, tignan nyo kung sino mas gwapo, lamang lang sa paligo ng gluta yan. Pero yung kalbo, madaming Ferrero, chocolate is waving, alright! Grabe, kahit saan tignan, ang layo talaga ng agwat guys, hindi man lang ako makadikit kahit na isang guhit. Sheesh! Tapos ang matindi, nababawasan pa yung mga binaong kong English.
Um, can you put this one here on the top?
Yeah, okay. O, di ba mga mamshi, ang dali lang ng trabaho pag may kasama kang gwapo. Oh, she! Kaso nga lang, naubos talaga yung English ni Kalbong Seaman T V, kaya let's eat! Dito naman tayo magre-refill ng English guys sa food trip, oh yeah! Meron kagad tayong sopas para sa sabaw. Hamburger na nilagay sa stick, pati fries. Uy, espesyal, saan niya kaya nakuha yan? Tapos dito, ang dami talagang pagkain. Sa sobrang dami, hindi ko maisa-isa. Sheesh! Hala, hanggang doon, meron pa pala. Eh, diet si Kalbong Seaman T V pero may nakita kong ganado. Alright!